Atin namang lalakbayin ang lalawigan ng Tawi-Tawi. Ito'y isang lalawigan sa rehiyon ng nagsasariling rehiyon ng Muslim ng Mindanao sa Pilipinas na may tatlong pangkat ng mga pulo na binubuo ng three hundred seven na malalaki at maliliit na pulo. Ang kabisera nito ay ang Bongao, pinakatimog na lalawigan ng Tawi-Tawi sa Pilipinas. Matatagpuan sa hilagang silangan ng lalawigan ang Sulu at sa kanluran ang Sabah sa Malaysia. Tinatayang ninety percent ng mga naninirahan dito ay Muslim. Apat na pamayanang kultural ang naninirahan dito: Samal, Badjao, Joma-Mapun at Tausug. Matatagpuan dito sa Tawi-Tawi ang Turtle Islands na isang sanctuary ng mga pawikan. Andun din sila sa isla ng Simunul, ang first mosque na tinayo sa Pilipinas noong eighteen thirty ni Sheikh Makdum. At ang isla ng Sitangkai ay tinatawag na Venice of Tawi-Tawi dahil sa napakamanghang tingnan ang mga bangka at mga bahay, houses of stilts, ng mga residente nito. Napakayaman ng Tawi-Tawi na may three hundred islands, hindi lamang sa mga tanawin o anumang atraksyon gaya ng mga islands at beach fronts. Ngunit ito ay tinagurian ding isa sa may pinakamayamang marine resources sa buong mundo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.